Mahal kita pero kaya ko pa ba? Kaya ko pa bang mahalin ka? Kahit pakiramdam ko, ako'y binabalewala mo na. Kaya mo pa bang mahalin ka? Kahit nakikita ko'y wala na akong halaga. Mahal kita pero paano? Paano naman ako? Paano na ako? Kung lahat ay binigay ko na sa'yo, paano naman yung sarili ko? Kung lahat ay inubos ko dahil sa sobrang pagmamahal ko sa'yo, saan ako magsisimula? Saan ako babalik? Saan ako kakapit? Saan ako mag-umpisa? Kung mismo sarili ko ay ubos na. Mahal kita. Mahal na mahal kita. Pero siguro tama na. Tama na kasi nagmumukha na akong tanga. Tama na kasi sobrang sakit na. Durog na durog na. At hindi ko na kaya. Mahal kita pero ayoko na. Pipilitin ko na lang na kalimutan ka. Pipilitin ko na lang na magsimula sa umpisa. Magsimula na hindi pa kita kilala.
Panginoon, maraming salamat sa lahat ng inyong ibinigay at mga bagay na inyo pang ibibigay sa akin. Salamat sa bagong araw na ito na dumating sa aking buhay. Salamat sa laging pag-aalaga niyo sa akin. Maraming salamat din sa gift of self-control na ibinibigay niyo sa akin, Panginoon. Sa panahon ng aking buhay na ito, marami po ang mga taong naninira sa akin. Wala po akong ginagawa sa kanila para gawin nila sa akin, Lord. Ni wala akong natatandaan na nagawang mali sa mga taong ito. Pero araw-araw ko hinaharap ang kanilang mga ginagawang kwento tungkol sa akin. Mga paninira na parang ayaw tumigil. Habang tumatakbo ang mga araw, nalalaman ko ang mga ginagawa nila sa akin, Lord. Pero Lord, alam ko na nakikita mo ang lahat ng ito. Alam mo kung ano ang mga nangyayari sa araw-araw. Alam kong nakikita mo sila kung paano sila nag-iimbento ng mga paninira sa akin.
Alam kong bahagi na din sila ng plano mo, Lord. Kaya magko-concentrate na lang ako sa aking mga ginagawa at hindi ko na lang sila papansinin. Instead, mabubuhay ako sa araw-araw para ma-enjoy ang mga bagay na bigay mo sa aking buhay, sa mga blessings na bigay mo sa aking blessings na bigay mo sa aking buhay. In Jesus' name we pray. Amen. Sabi nga sa Romans 12:19, "Do not take revenge, my dear friends, but leave room for God's wrath. For it is written, 'It is mine to avenge, I will repay, says the Lord."